Welcome po sa My Farm Project. Malaki ang suporta ng aking mga magulang sa farm project na ito. Nakikipagtiis sila sa akin sa kabila ng marami kaming kakulangan sa resources. Pero one hundred percent ang support nila. Nakakapagod ang trabaho sa farm. Nakakainip. Dahil paulit-ulit may mga routine na ganon at ganon pa rin sa araw-araw, gaya ng pagpapakain sa mga alaga at paglilinis ng paligid. Makalipas ang apat na taon, parang nagsimula ulit kami. Pero mas marami na kaming karanasan at mas malinaw na ang aming plano. At ang plano na yan ang nagsisilbing gabay sa mga paggawa at pagsisikap namin dito sa farm. Kung iisipin, nang maalis yung mga native pigs, nagkaroon kami ng bagong perspective. Naging malinaw ang aming gustong isagawang business model. At iyon nga ay ang egg production. At kalaunan ay patungo kami sa production ng meat. Ang planong ito ang nagbukas ng panibagong chapter ng My Farm Project. Unti-unti, sinaayos namin ang mga pabahay para sa suporta sa pagpapadami ng mga paitloging manok. Mula sa bahay kung saan magpapaitlog kami at magpapapisa ng mga sisiw hanggang sa mga palakihan ng mga sisiw na ito at kanilang mga paglilipatan matapos ang isang buwan mula nang sila ay mapisa. Ito ang mga inunti-unti naming ipundar muli dito sa My Farm Project. Naging basehan namin yung batch na napisa noong November eighteen at yung kasunod niya. Bale, combined, seventeen pieces silang lahat. Pero nabawasan ng isa kasi may nagkasakit ng salmonella. Pero buti na lang hindi nahawa yung iba. Itong batch na ito ay mag-aanim na buwan na sa May eighteen. At ang mga dumalaga sa grupo na ito ay maidadagdag na doon sa mga una naming inahin na nagpo-produce ng itlog. Bale, inaasahan namin na tataas na kahit papano ang aming egg production starting katapusan ng May.
Sa mga nauna namang batch na inahin, ang kabuuang bilang ay dalawampu. Yung labing lima nasa egg production at lima ay nasa breeding hanggang sa magwalay ng sisiw. Ang production namin ng mga sisiw at mga palakihin ay nakapila patungo sa pagpaparami ng mga layers. Sa ngayon, may apat na batch kami na iba't ibang edad na sa estimate ko ay hindi bababa sa forty-five pieces. At may magpipisa na dalawang inahin in two weeks time. Yung mga magiging dumalaga dito sa batch na nakapila, pipili kami ng mga magagandang layers at, uh, magaganda rin na breeders para tuloy-tuloy lang yung production namin. Yung mga magiging tandang naman, magiging mapili rin kami doon sa pwede naming ibenta as for breeder or pwede rin kaming mamili na i-allocate para maging pambenta na live or dressed chicken. Sa ngayon, yan po ang programa namin pagdating sa mga native chicken. Sa susunod na video, bigyan ko naman kayo ng update tungkol doon sa mga pabo namin at mga Muscovy ducks. Disclaimer: walang anumang alagang hayop ang nasaktan sa paggagawa ng video na ito. Ang channel na ito ay naglalaman ng mga karanasan, opinyon, at mga pangyayari na pawang para sa entertainment purposes lang. Hindi layunin ng channel na ito na magturo ng mga farming techniques o methodology o himukin ang sino man na magsimula ng farming business o anumang negosyo. Hindi naman po ako eksperto sa mga larangan ito. Nais ko po na gawin ninyo ang inyong sariling due diligence bago kayo magsimula ng anumang project. Salamat po.